Hello mga kapalangga!
Hey guys, uh, supportahan niyo po si Ori Official T V. Subscribe na kayo at like nyo at share.
Thank you po. Good morning! Ayan, good morning, good morning mga kapalangga ko dyan. Ayan ang vlog natin ngayon. Thursday, Thursday morning guys. Ayan, update, malakas pa rin ang ulan guys. Grabe, eto oh, panoorin nyo guys oh. Good morning! Good morning, good morning. Ayan, time check natin guys. five thirty na ng umaga guys. Ayan, ah, maaga tayo ngayon nag-out. Eto, pauwi tayo. Pero grabe, ang lakas ng ulan guys. Ayan, mga kapwa ko driver. Dahan-dahan lang, napakalakas ng ulan. Oh my goodness. Ayan, nakita nyo ba yan? Circle na tayo guys, circle na. Pero grabe, ang lakas ng ulan oh. Oh my goodness. Yun nga, ah, pauwi na tayo. Dahil ah, maaga tayo nag-out ngayon dahil color coding tayo. Ayun, nagsundo lang tayo ng ah, mga production staff. So ito, andito na tayo sa Common, Commonwealth guys. Commonwealth, ito, tingnan nyo guys. Malakas ang ulan. Oh my goodness. Sobrang dilim ng kalangitan guys. Dapat yan, palabas na yung haring araw dahil uh, five forty na. five forty na ng umaga oh. Ang lupit. Napakalakas ng ulan guys. Oh my goodness. Yan guys oh. Kung makita nyo, hindi tayo pwede mabili, magpatakbo ng mabilis dahil ang lakas ng uh, uh, dapya ng ano, ulan. May kasama siyang kaunting hangin oh. Oh my goodness. Uh, ang tindi ng uh, iniwang pinsala ni Enteng. Tapos may amihan pa mga kapalangga. Amihan na uh, habagat ba tawag doon? Nako, grabe. Zero visibility na rito sa Commonwealth. Tandaan sa ora na to mga kapalangga. Grabe, Lakas talaga ng ulan guys. Ingat-ingat tayo mga kapalangga. Grabe, ang lakas ng ulan. Ayan, five forty-five na ng umaga oh. Oh my goodness, mukhang wala na naman pasok sa Q C. Eh, ito, Commonwealth area na to, sobrang lakas. Nako, kawawa na naman yung sa mga low-lying area dyan. Kasi kanina pa to mga kapalangga, madaling araw pa lang. Malakas na eh oh. Oh my goodness. Kawawa naman yung mga kababayan nating nasa ano, malapit sa mga mababang parte na lugar. Oh my goodness. Kailangan mag ano na kayo, mag uh, bakwit-bakwit na kayo dyan mga kapalangga dahil mukhang hindi titigil tong ulan mga kapalangga oh. Napakadilim ng kalangitan, grabe. Oh my goodness. Lord, ano ba to? Baka naman. Ilang araw na to, Lord. Eto, Commonwealth area sa may Ever na to. Grabe, ang lakas. Hindi ma, hindi mo makita yung ano. Pag hindi ka mag-high, hindi mo makita yung ilaw, mga kapala, ay kalsada, mga kapalangga. Oh my goodness. Ano nagang nangyari sa ating uh, panahon? Ayan oh, mga kapalangga oh. Oh my goodness. Sobrang lakas. Ano na to? Papunta na ng Sandiganbayan to. Oh. Hindi mo makita yung kalangitan. Sobrang dilim. Ayan, dahan-dahan lang kayo mga kapalangga. Dahan-dahan lang. Medyo delikado yung kalsada. Grabe oh. Kagabi pa to mga kapalangga, kagabi pa. Oh no! Heavy rainfall na naman. Ayan, good morning ha. Mag-ingat tayo guys, mag-ingat. Malakas ang ulan. So, dobling ingat, dobling ingat. Para iwas problema, iwas aksidente. Ayan ako, pauwi na ako guys. So, pagdating ito, ako, tulog na tayo. Kagabi pa tayo eh. Eh, maaga lang tayo nag-out ngayon dahil uh, color coding tayo. So, ayan, nandito na ako sa Litex guys. Malapit na ako.
Yan guys, dapat ano na yan eh. Magliliwanag na talaga yan dahil five fifty na in the morning eh. So kung makita nyo, sobrang dilim oh, makulimlim. Ang kapal nung, wow, ang kapal nung ano guys. Ulap, talagang ulan talaga yan guys oh. Malakas pa rin ang ulan. Ito guys, ang mga bawal sa Commonwealth, nagkalat. Tricycle oh, dala-dalawa pa. Ayan, shout out dyan sa ating M M D A na napakadelikadong kalsada eh, nagkalat yung tricycle na pinagbabawal oh. Oh no, yan oh, nakita nyo. Oh my, pag na-aksidente, naku po, kawawa. Yan guys, uh, Doña Carmen na tayo oh. Humina bahagya, bahagya yung ulan, pero ayan, madilim pa rin ang kalangitan. Mukhang uulan pa rin talaga yan. Ayan oh. Shout out sa tricycle driver na yan. Nasa Commonwealth siya guys, nasa main road. Wala siyang kaba oh. Bawal siya rito eh, talaga nga yan. Shout out sa ating mga M M D A dyan. Uh, shout out, shout out mga kapalangga. Mukhang uh, wala na naman pasok sa Quezon City. Dahil uh, ito maaga pa lang, sobrang lakas ng ulan. Ayan oh. Malamang kasi mula kanina wala pa akong nakitang uh, mga estudyante guys. So wala na namang pasok ito. Ayan, uh, malapit na tayo guys. Nandito na tayo, malapit na. So thank God, uh, medyo tumila yung ulan guys. Pero madilim pa rin, madilim pa rin ang kalangitan. So ayan, uh, malamang maya-maya babagsak na naman yan guys. Kung makita nyo, ayan oh, madilim ang kalangitan. So ayan, uh, hanggang dito na lang guys. Uh, quick update lang tayo para meron tayong uh, upload para kay uh, Lolo Whitey. Ayan, uh, dito na lang guys. Mag-ingat tayong lahat dahil madulas ang kalsada. Ayan, bye-bye. God bless.